Yun, kain tayo guys. Good evening, good afternoon, good morning. Kailan nyo man po mapapanood to. Naka-BJ ko kay Brad Tantan eh.
Kain tayo guys.
Ang bilis tuloy kumain ni Jan Jan.
Hawak na.
Hindi ka makakabalik.
Papaalam ako. Kukuan, doon ako diretso.
Diretso ko na dun sa court.
Pwede.
Teka na bro. Kain na tayo. Hi guys. Kain tayo. Dito tayo sa bahay ng
Iwan ko na yung bola o dadalhin ko na doon?
Hindi, dalhin namin.
Dali mo na.
Ha?
Ah, dali mo na.
Dalhin na namin.
Iwan ko dito?
Oo.
Brad, kain tayo Brad.
Iwan mo dyan sa may sasakyan.
Oh.
Bukas ba to?
Bubuksan.
Shout out ka muna bro.
Shout out! Bro! Kain tayo.
Yung Tantan. Tantan.
Bro Tantan, kain!
Ala doon, diyan sa pats, nakaready naman doon. Wala ka, wala.
Ah, sige, ingat, ingat.
Kain muna kami Brad.
Kain tayo guys.
Best shoutouts.
Maraming naglalaro.
Oo, galing ako. Kumakain, kakain kami ni Chinito. Umalis na yung pamangkin ko. Ay, hindi nagbaon ng lumpia.
Hindi na. Hindi naman pinabaon eh.
Hindi naman siya kumakain ng marami pagka ako. Kain kami ni Bro Chinito.
Matumba ah.
Hindi.
Bakit hindi tayo nakukuha? Dapat dito ka para makuha.
Kuha yan.
Kuha ba yan?
Oo.
Bakit may bilog?
Pampapogi daw yung bilog. Baka dalhin ko rin sa sasakyan ko.
Paalam mo ba?
Hindi, eh, sa may labas si Amo.
Saan?
Wala pero doon.
Ay, tatawagan ka rin.
Tatawagan daw ako eh. Kahirap naman eh.
Ano ba yun? Ay, kaya ako nga, nagpaalam na ako to. Pa na nga eh, bigla pa akong tinawagan. Pa, ay, bili ka muna ng bigas.
Gabi ka naman na kasi
Eh, baka babasa ko lang yung tara na eh. Nag-ready na ako eh.
Kadali-dali ba naman mag-chat eh. Na bro, punta ako dyan.
Yung ba nasabi na ako, maglalaro tayo.
Hindi mo naman sinabing dito ka kakain.
Alam na eh.
At tamad-tamad mag-chat ka ako ng tao na to. Tapos tatawag sa may...
Oo nga, akala ko. Sabi, hinahanap ko doon sa kwan. Ito bro, Bernard, tawagin ko. WhatsApp pala yun?
Tawag sa WhatsApp. <laughs>
Akala ko na ba na nagpaalam si Jan Jan na talagang laro lang.
Hindi. Andiyan yung amo niya. Webis din niya.
Sarap sana kung may patis. Di ba? Magpapatis tayo.
Hmm?
May tao pala to.
Patis lang?
Patis sili. May sili to, di ba?
Ulit.
Ito. Maglalaro ka na ba bukas?
Kain guys. Bams, Ninang Merle, Mami Daisy, Uncle Tick. Kain tayo. Kahit hindi tayo. <laughs>
Kain lang. Ito lang tayo.
Tawag mo sa batad. Ano ko na. Kawawa naman.
Eh, kanina pa na. <laughs> Sabi ko, tawagan na natin eh. Sabi ko, <laughs>
Huwag mo banggitin yun.
Bakit?
<coughs> Kain guys. Kita na tayo sa YouTube. Kita pa tayo sa ano.
Tagal ni Batag.
Kaya hinihintay mo eh.
Okay.
Kaya mo ito. Hindi magkaiba na yung ring.
Hindi, yun pa rin. Paano tinanggal nila? Kinuha doon ng cam, caretaker.
Kinuha sa kanila. Mga lungkot na lang yun.
Ewan ko din, mahirap yung paniwalaan. Hindi naman nila nakita, di ba?
Yo!
Napapasarap yung ay, hindi pala marinig ano.
Sarap ng kain, oh. <laughs> Sarap ng kain.
Napapasarap yung kain ko sa kanta mo, Brad eh.
Latag lang dyan, latag lang.
Brad, kasarap kumain habang nakikinig ng kanta.
Ay, ano pa?
Tapos tilapia pa yung ulam.
Sarap ng kain mo. Saan pa na may sili. Sige, sige, kantahan ko kayo dyan. Megan! Mami! Poker face! Natin ito, ha? Si Lady! Lady ba si Lady? Lady Lady. Lady.
Nakakita ko kay Tantan eh, habang kumakain.
Hindi na.
Sige muna.
Wala pa.
J. Putol-putol ba yung sapatos ko, Brad?
Hindi kain kain.
Ha?
Kain na kain. Kanin.
Okay na. Okay na. Nakailan na ako.
Mas lalo din ako.
Mamaya konti.
What makes us fly?
Mamaya, konti lang.
What makes us fall?
Okay na.
Oh, di ba? <laughs> May tagalagay pa ng kanin.
Why does it hurt?
<laughs>
Crumble at night?
Taas ng sinato ah.
Since you've been gone,
Binitbit ko na nga yung short ako sapatos ko eh.
I carry on waiting for you
Kasi wala na. Nung papalis na talaga ako.
Kalamig na, no?
Balik yung lamig eh.
Kaya nga.
Ulan pa yata.
Ano oh.
Yan na. May dalang Pepsi. Ha?
Ay, may dala ko sa dyan. May buwagan yan. Makaalis lang.
Kararating.
Tinawagan ng amo.
Naglaga pa ako ng itlog. <laughs> Kararating ko lang.
Sabi ko yung ingkan lang.
Mahal naman yung 2 real ng maliit.
O, 2 real eh yan.
O di 5 lang to, di mas marami.
Yan, kumain na.
Bayaran mo sa 2 real.
Oh.
Diyan na siya pagplatuhin mo. Alisin mo na yung tissue.
Ano?
Hugasan pa yung isang plato dyan.
Oo nga.
Unti-unti namin, hinihintay ka na. Tagal mo naman.
Hindi, nagatid ako sa kon. Sa malapit kay Founder Dong. Si Doktora.
Ano?
Dito ka na oh.
Ay, naglaro kayo.
Hindi pa.
Ah, hindi ka sasama? Sama ka na.
Nanonood lang muna tayo.
Hindi naman tayo maglalaro. Noon lang. Kaya lang, magsasapatos lang ako. Siyempre mag-shoot-shoot.
Ano lang eh.
Ano na?
Hindi ba na yun sa ulo?
Ay, ulo na kunin mo.
Yung ulo na.
Marami yung ulo, malaki.
Sabi mo nga.
Dali mo ito.
Malaki naman yung ulo.
Wala ka naman baso.
Ayun na. Yun, thank you guys. Nahuli isa namin kasama kaya siya muna kakain. Bye-bye. Love you all.